Hi guys! Ako po si Ellowe Alviso na ngayong araw pong ito ay ako po'y nakikiramay po kay Ma'am Lilia Cuntapay. Wala na pong hihigit pa kay Ma'am Lilia Cuntapay dahil nag-iisa lang po siyang The Horror Queen ng ating industriya ng bansang Pilipinas. Sa pinamalas po niyan sining, pelikula, horror, Halloween, nag-iisa lang po si Ma'am Lilia Cuntapay. Dahil sa edad po niya na nagkaroon po siya ng sakit sa spinal cord, dahil sa nangyari po niya, dahil sa nangyari po doon, naiwan po niya ang showbiz. Ngunit sa hindi po natin inaasam ang pagkamatay po ni Ma'am Lilia Cuntapay. Para po sa akin, isang nakakalungkot po dahil isang kahanga-hanga at isang napakagaling na actress po ang isang katulad niya ang namayapa sa ating sining naiiwan niya sa kanyang ginawang pinamalas na pagpapakita ng pagiging magaling na horror queen sa pamagitan ng pagkakaroon niya ng magaling na pagganap bilang isang aswang, Halloween, lahat po. Um, sa lahat po ng mga kapamilya, kapuso, kapatid, at sa mga nagmamahal po kay Ma'am Lilia Cuntapay, lahat po tayo ay makiramay, pumunta, dumalo, silipin po natin ang kanyang sitwasyon. Sa pamagitan man lang po ito ng video ko, sana po makarating po sa buong mundo at sa buong Pilipinas na bilang isa katulad ko na nakikiramay po sa pamilya, kay Ma'am Lilia Cuntapay. Idol ko po siya bilang sa isang Halloween po na kahit di ko man siya nakita in personal, pero napapanood ko pa rin siya on screen, sa sinihan, sa mga pelikula, sa Rattle and, sa Rattle and Shake, Rattle and Roll. Sa lahat po ng mga pelikula na ginagampanan niya bilang Halloween Horror Queen of Halloween. Maraming maraming salamat po Ma'am Lilia Cuntapay dahil sa iyo napakalaking tulong po na naiambag mo sa aming industriya sa Pilipinas, sa larangan po ng sining, sa larangan po ng pelikula, sa larangan po lahat ng mga naipapamalas mo sa amin. Isang kahanga-hanga po ang iniwan mo sa amin. Tinibayan mo ang iyong kalooban, lumaban ka at naipakita mo na kaya mo hanggang sa huling hininga mo, na kaya mo pa rin. Na sana Na kay Lord na kayo, na ginagabayan na kayo ni Lord, na nasa kamay na kayo ni Lord, na hindi na po kayo maghihirap. Masakit para po sa aming lahat na iniwan mo kami, na ngayon, sino na ang kahangaan namin na papalit sa'yo, pero walang papalit sa tronong mo dahil nag-iisa ka lang na horror queen ng aming puso, ng aming isip, at ng buong sambayanan dito sa bansang Pilipinas at sa buong mundo nakakilala po sa inyo, Ma'am Lilia. Alam ko kung naririnig niyo po ako, idol ko po kayo, lalo na si partner niyo po si Ma'am, si Sir Banky, idol ko po kayong lahat sa lahat po ng Halloween po na ginagawa niyo. Ma'am Lilia, sana naririnig niyo po ako na sana bigyan niyo po ako ng pagkakataon na kahit sa pamagitan po ng video na ito, may pakita ko po sa inyo na isa po ako na, nag, na idol po sa inyo, na ginawa po ninyo lahat para magampanan bilang extra hanggang nakilala po kayo, hanggang nagkaroon po kayo ng award bilang Best Actress. Maraming salamat po, Ma'am Lilia, sa naiambag po ninyo. Condolence po sa pamilya na nainiwan po ninyo, Ma'am Lilia. Paalam po. Prayer for Ma'am Lilia Cuntapay. Condolence po.